Because I got zero friends.
Pupunta ta. Magandang umaga po mga ka-O F W. Mga sari-sari na po ang vlog ko dahil po ang buhay ng O F W, bihira po makakalabas. So dito muna tayo at ang panahon ngayon ay maganda. Yan. At pupunta kami ni Eugene sa sa London, sa Waterloo. Magpapadala daw siya ng allowance ng pamangkin, kaya yan. Allowance ng anak ko na kuma. Uh, yan po yung pusa natin na may sakit na kidney. First, show your face. First, look at that. When? Look at that.
Yakin mo?
Hmm. Ha?
Yakin mo?
Pakbot.
Hindi na nagkaba.
Nagado? Mahal ka na.
Ah, dan patikan kan kan.
Alright. Datay ng isitan.
Umpay mo.
Yan, may asma yan. Hmm, kaya yan ang tunog. Hmm, see? Naririnig nyo? Hmm. Yan. Kaya may tableta siya araw-araw. Hmm. See? Hmm, hindi po hilik yun. Asma. Hmm. Kasi may problema siya sa kidney. Yan. Kaya nga po ito yung tablet niya. Yan. Yan yung tablet niya. Araw-araw yan. Every once a day. Yan. Yung orchids ko. Pagkain ng pusa. Yung pusa na may asma. Yan. Pwedeng audio yata yung ano, original audio sa reel yan. Tingnan yan. Hmm. Natural sound. Kasi pag naglagay ka ng reel, iyan ang sound mo, sabi niya. Ben's Audio Sound. <laughs> Okay, maraming tulong po mga yan sa mga tao. They will show how they help the other people. Lalo na po yung nasa remote areas. Basta may cellphone ka na, magiging YouTuber ka na. Pag successful ka, good.
Lahat ng pangarap mo makukuha na. Eh kami, O F W. Nandito kami nagtatrabaho kaya we trying our best nga nag-YouTube din kami sa career. Pero yung iba, successful. Pero ako yata wala eh. Kaya okay, go on, go on lang. Doesn't matter. Alright. Okay. At uh, yan ang panahon. Kaya cup of tea muna tayo. Yan. Cup of tea in the morning. Katatapos lang nag-workout. Konting exercise. Kaya lumalaki yung mga, mga muscle. Exercise ng may edad na. So, tea muna mga kabayan, mga ka-O F W, mga kaibigan. Shout out po sa lahat, ang mga supporter ko. Sabi ko nga, siguro hindi ako magsasawa na sabihin sa'yo, sa inyo yung supporter ko na taga Germany na always sharing my uh, vlogs in Facebook. Tapos yung mga bagong subscribers ko, mababait sila. Salamat po dahil po kay Kabady Makimoto. Napansin din po yung YouTube ko kasi kabady talaga ako nung una pa, nung sinundan ko si Maki nung Makimoto nung Alikansya. So uso-uso noon. Tapos yun, naging ano na sila. Yung dalawang magkapatid, ang original niya, saka si ano, yung best friend niya na may diferensya sa mata. Tapos yun, pandemic. Suma, yung mga nawala na, yung mga nangahas sa kanya, lahat. Yung walang ano, hindi man lang pinansin yung tulong na kung saan sila nagsimula. Pero hindi natin alam, siyempre. Pero akong support ko sa Kabadis. And ngayon, Timbakod, tapos si Kapids, lalo, ay, Kapi, si Oya, tapos si Miguelito, yung, yung mga sincere na ano, kahit pagod na pagod na sila, yan. Okay lang, ang maganda, tamang pagsasamahan. Successful sila. So, keep it up. Kabady Maki and groups, Kabadis and Timbakods. I-include nyo na lang ako dyan, Kabadis ako. Okay. Ganito ang buhay dito sa ano, lumabas na po kami. Ito po yung sa amin. Maganda po ang panahon ngayon. Oh, Miyerkules. Padala si Commander ng allowance ng ano sa Pilipinas. Ako naman, pambayad sa labor.
Uh, ano ang buhay? Gusto mo kong makatulong. Diba? Tatrabaho ka dito. Magpapatrabaho ka rin sa Pilipinas. Para per pipe. How much?
twenty-three plus five.
Uy! So what's the problem right now?
Oh.
Naigidap ta sa na. Come on.
Wait.
Okay. Alright. Ito po sa amin. Ayun yung restaurant na ano. Ayaw kong kumain dyan. Ang lakas na yung chief cook nila pag naamoy mo.
Ako ni kabla si bag ano?
Oh, ito, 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 bakit? Ah, rin. Kasi that's the purpose of my bag.
Sige,
<laughs> Sada kaya. Yan o, oh, delivery. Delivery ni Lina. Alright. Yun. Puti nang kita nun. Oo, pupunta po tayo sa ano. Magpadala ka man. Ay. Bagi ni
ano mga
uh, seventy-one.
sisipat
Alright, ito na po yung kwan. Yan ang pinakamagandang pangalan ng kapihan. Lizzie. Lizzie. Right. Kumpungan ng mga adik. Mga lasinggo. Pinagbabawal na po ngayon. Pero yung nasa gilid na doon, doon nakapo yan yung mga lasinggo. Tararam. Green na green po. Ganda ng dahon ngayon. Oh. Ang ganda ng mga grass ngayon. Oh, ayos. Ayan, zebra crossing. Ow, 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 ow. Ayan, may kaibigan tayo. Oh. Zebra crossing, dapat lang naman ito sila. Takbo. Nagsinyas pa na go, go, go. Gago.
Alright. Hintayin po natin yung sakyan namin. So, here we go. Ah, three four one. Madaming mapupulot dito mga kaibigan. Kung hindi lang kay Marte, kahapon. Dito po lahat. Mga napupulot, mga computer, mga ano ng pilay na pwedeng i-donate sa Pilipinas, yan. Alright. Ano yan? thirty-five pounds pa yun. Pondin natin mamaya. Okay. At, uh, nakasakay na po kami sa ano, bus. Ayan. Nasa upper deck po kami. Alright. Punos to lang. Alright. See you later and video. Ito po yung gamit pala. Oyster. Kargaan lang. Ito na po tayo sa ano. Lapit na. Oh, pwede din yun. Ayan po tayo sa Royal Court of Justice. Yan po. So malapit na. Uh, pupuntahan na po natin. Si Commander nandyan na. Royal Court of Justice. Hindi ko pa napasok yan ha. Kumunag tandaw. Hindi ka magamunag mo.
Ano rin? Hmm. Court. Hmm. Baling manayam. Muna. Oh, see? Ano pag pag nanibinig na ako eh. So, pag kami Smith Smith pero ano ta? Hmm?
Next stop pa.
Alright. Next stop na po kami. Still pa lang tayo dito. Anong naman?
Kasi
Right.
Travel
three hundred. Double na. Double na jay ko. Isang libo. Alright. Hmm. Pala yan. Ang duwangit yan eh. That's Australian house. Australian house. Right? Okay. Yan na po tayo, mga kapatid. Right? Gaya ng dati. Alas, alaunan. Okay, busy days. Ah. If tomorrow never comes, I guess I know. Baka makapik makapiklim tayo doon. Makap Boses ko po yan. It's me you're looking for. Daming tao. Ayan. Ito. Ayan. Alright. Okay. Maybe Alright. Isa na ba? Lisa.
Is it a GoPro camera?
<laughs> Yeah, yeah. A GoPro.
Is it, is it good lens?
Uh, yeah, it's fine. It's a go.
Oh, that's very clear. That's quite that's very good, isn't it?
Yeah, yeah. It's like yeah. It's uh, it's uh, it's okay for the sun. Yeah.
Yeah, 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 yeah.
<laughs> Okay, thank you.
That's good, good camera. <laughs>
Yeah. <laughs> Alright. Punta tayo sa ano? Okay. So, yan po yung ano, yung London Eye ulit. Tapos, uh, okay na po yung ano, uh, Big Ben. Alright. <laughs> Nice, man. Tingin niya, oh. Kala, kala mo kakainin niya yung bata, yung ano. Right, doon naman po yung ano, ah, Tower Building. Tapos, yun po yung Saint Paul, yung simbahan niyan. Alright. Okay. Dito tayo. Sa Waterloo Bridge. Right. Okay na po tayo. At uh, darating na po yung sasakyan natin. Okay. Alright. Okay, see you again later. Or maybe tomorrow or maybe next week. Okay. Okay. Ayun na. Ngayon, tower na po tayo. At uh, dyan tayo galing kanina. Of course, pumunta tayo dun sa oh, mainit. Alright. Tayo tayo sa Angel. So, see you on Angel, no? Yan po yung ano, oh.
Mind? If you stand up in a bus stop and and you bang and suddenly you're bang yourself, you're hurt.
Saint John. Uh, Saint Paul, yun. Yung ano, andun.
So you know.
Alright. Mm.
Mm-hmm. Okay, one. Number one. What do we do?
Okay.
Hang on a minute. I don't think we've got. Have we got?
Mm. Ayan, sasakyan, oh.
I think, look, it's already on there.
Traffic. Yan. Natutunaw na yung dingding. Tapos, yun.
Ng ano, building yun na yun yung palace yun.
Already on there. It's already on there.
Punta namin sa bus.
No, it's a blue thing.
Oh, I don't know.
Yan yung si mga century bridge sila, mga seventeenth century.
I think take it home and do it with Mummy or with Daddy. They'll be able to help.
So ayan. Bridge na yan.
See, if I do it on the bus, it makes me feel a bit sick.
Ayan. Yung daanan ng ano, traffic. Oh. Yan mo yung mga electric bike nila. Oh. Ayan. Ganyan din sana sa atin, pero paggamit mo yan, di na babalik sa atin.
Kaya, pag nabukasan na yun, nakawala na lahat.
Oo.
You call his bits.
Dito, rentahan mo yan.
Yeah, so
Bayaran mo sa card mo. Electric ka. Electric yan.
do it inside the egg. We'll have a look at it.
Pero pag sa Pilipinas, pag nakuha na, hindi na babalik yan. Sa junk shop na makikita yan. Right? Ito tayo.
No, we are going to the bus stop option. He was just, he, he didn't want to do it because he didn't want to.
Sa Angel.
He wanted to stay and play.
So,
So I will, I'm, I'm actually nearly on Essex Road now. Um, so I'd say that was, yeah,
po tayo sa Angel.
I'd say,
Okay. Agdingti ka nga dagaws.
Natagay ka mo pa Hanap ka mo pa
Ha? Awan. Siyempre, nagblablogging nga. Magmag na talabasit. Sa Tagawi dun. Lilingatak, Brad. Naputot. Mainit yan, mga kaibigan. Ah, twenty-four degrees. So, nandito na po tayo sa Angel. Punta tayo sa Dingti. Nag-withdraw sa. Yeah. Nag-withdraw. Nag-withdraw tagkarga ka.
O, anta na ma...
Ano titan eh?
We.
Panta ka rin, Jai. Jai. Kasi ka tag-withdraw ta. Kayam. Saka makita ta ka. Yan, nag-withdraw mi di kami nunag.
Madi, ayos na. Kaanit kayo doon.
Ah, hindi na.
Una.
Ah. Pauwi na po tayo sa atin. Tapos na po ang obligasyon sa mundo. Tapos na naman po ang bulsa. Dahil nga po,
Wala na naman ka, wala na naman ang ka.
mm, pumunta nga po tayo dito para matupad po yung mga munting pangarap.
So hindi naman natin magagawa yung pangarap kung wala tayong panggasolina. Alam niyo na po sa Pilipinas, wala na pong libre. Wala na pong mura. Iba na po yung mura ngayon doon. Murahin mo. Nung pag-alis ko doon, ang sweldo, ang sweldo ko lang, three hundred na master. Master engineer. Tapos, <clears throat> ngayon seven hundred na daw. Ganda naman. So hindi ka na makakatawad. Dahil nga mahal na po lahat. Pero, ay, gano'n ang buhay. Kahit milyon ang bahay mo ngayon, mapangit pa yung bahay mo. Noon, yung milyon mo, laki na. Kasi yung unang bahay ko, ninety thousand lang. Kaya naguyo na lang. Right. So, dito na po kami. At pupunta po tayo sa Center Island. Dito na po tayo sa ano, sa malapit na po sa amin. Yan po yung park ngayon. Dahil maganda po ang araw, dumami po ang dahon ng mga to, mga kriminal na kahoy. Ito po yung nagbibigay ng allergy dito sa U K. Kasi yung bulaklak nila powdery na sharp, very sharp. Pag naamoy mo yan, yun. Dito ako nagkaroon ng allergy. So, hanggang doon, oh. Ganda mag-standby sa amin. Sa Pilipinas to, oh.
Baka pa.
Kulang na lang yung kwatro kantos dito, di ba?
Baka nanonood ng pan sa kamay.
Oo. Kulang na lang ng kwatro kantos dito, pwede na. Ayan, yung may upuan na ganyan, nakaw. Kaya ang bata ba?